Tay?
Magandang umaga, Iha. Wala yung tatay mo na masada.
Ganun ho ba?
Teka lang, Iha. Baka gusto mong kumain muna. Pinaghanda kita.
Salamat na lang ho. Hindi po ako gutom.
Teka lang!
<laughs> Wala pa siguro yung anak ko, mahal. Maupo ka muna, kukuha ko ng maiinom.
Sige. Magkasundo sana kami nung anak ni Jay R.
Sino po kayo?
Ah, eh...
Asan po si tatay?
O anak! Andiyan ka na pala! Anak, si Tita Ruby mo. Anak, siya yung kinikwento kong kasintahan ko. Mula ngayon, dito na siya titira at magkakaroon ka ulit ng nanay. Di ba sabi mo, gusto mo ulit akong maging masaya? Ito na yun, anak. Masaya ako pag magkasundo kayong dalawa. Jen, anak!
Mahal, mukhang nabigla yata natin yung anak mo. Parang ayaw niya sa akin.
Ano ka ba, mahal? Nakakwento na kita sa kanya noon pa man.
Pero bakit ganun ang itsura niya? Mukhang hindi siya masaya na dito ako titira.
Huwag kang mag-alala, mahal. Kakausapin ko yung anak ko. Mabait na bata yung anak ko, mahal. Kaya magkakasundo kayo.
Sana nga, mahal.
Tay?
Magandang umaga, Iha. Wala yung tatay mo na masada.
Ganun ho ba?
Teka lang, Iha. Baka gusto mong kumain muna. Pinaghanda kita.
Salamat na lang ho. Hindi po ako gutom.
Teka lang!
O anak, papasok ka na ba?
Opo, Tay. Mauna na po ako. Baka hinihintay na po ako ni Rose sa labasan.
Mahal. Mahal. Parang malungkot ka. May nangyari ba?
Wala naman, mahal. Inalok ko lang kasi si Jen na mag-almusal muna. Kaso, hindi pa daw siya gutom.
Naku, mahal. Pasensya ka na. Hindi ko pala nasabi sa'yo. Hindi nag-almusal yung batang yun.
Ganun ba, mahal? Akala ko kasi ayaw niya yung luto ko.
Ngayon, alam mo na, mahal.
Pwede bang sabihin mo sa akin yung mga paboritong pagkain ng anak mo?
Bakit naman, mahal?
Gusto ko kasing ipagluto siya palagi. Baka sakaling mapalapit siya sa akin.
Huwag kang mag-alala, mahal. Mapapalapit din sa'yo ang anak ko. Maghintay lang tayo ng konting panahon.
Sa bagay, tama ka, mahal. O siya, kumain ka muna para makapagpasada ka na ulit.
Sige, mahal.
Rose!
Mabuti naman at nandito ka na. Kanina pa kaya ako dito? Hoy, bakit ganyan yung mukha mo? May kaaway ka ba?
Wala. Nainis lang kasi ako.
Naiinis? Kanino naman? Sa tatay mo?
Hindi kay tatay. Sa nobya niya. Akalain mong inuwi niya sa bahay?
Talaga? E di maganda.
Maganda? Anong maganda doon? Di ba sabi nga nila, halos lahat ng mga madrasta, masama ang ugali?
Hoy, hindi naman lahat. Ano ka ba? Kung makalahat ka naman, wagas.
Ah, basta. Kaya nga ako lumayo kasi iniwasan ko siya. Malay ko bang nagpapanggap lang siyang mabait?
Grabe ka naman. Bakit hindi mo muna kilalanin yung nanay mo ngayon? Malay mo, totoo palang mabait siya.
Excuse me, Rose. Hindi ko nanay yun, no?
Hay nako, friend. Sa ayaw mo man o sa gusto, nanay mo na rin yun dahil inuwi na siya ng tatay mo.
Tumigil ka na nga dyan. Tara na nga at baka mahuli na tayo.
Jen? Jen?
Oh, Rose. Kamusta?
Kanina pa ako tumatawag sa'yo, hindi ka sumasagot.
Ah, busy kasi ako kaya di ko nasagot.
Jen, kukunin ko sana yung madudumi mong damit. Maglalaba kasi ako.
Kayo po siguro yung nanay ni Jen.
Tumigil ka nga dyan, Rose.
Nako, tita lang niya ako.
Nanay na po dapat, kasi asawa na po kayo ng tatay niya.
Huwag niyo na pong alalahanin yung mga madudumi kong damit. Kaya ko naman pong labhan yun.
Ganun ba? Sige, maiwan ko muna kayo dyan.
Hoy Jen, grabe ka naman. Mabait naman yung tao. Bakit ganyan ka sa kanya?
Rose, anong malay ko kung nagpapanggap lang yan na mabait? Iba ang ugali ng madrasta.
Grabe ka naman, Jen. Nanay mo na rin yan. Hoy, alam mo, feeling ko mabait talaga siya.
Paano ka naman nakakasigurado?
Alam mo, ganyan din ako noong bago pa lang sa bahay yung madrasta ko. Akala ko masama ang ugali niya. Kasi yun ang sabi ng mga tita ko, na ang mga madrasta ay masama ang ugali. Pero hindi naman pala lahat.
Ano ibig mong sabihin?
Hindi mo makikita ang tunay na ugali niya kung patuloy mo lang siyang iiwasan.
Anong gusto mo? Makipagbanding ako sa kanya?
Oo, dahil hindi kayo magkakapalagayan ng loob kapag ganyan. Sa tingin mo, magiging masaya ang tatay mo kapag ganyan kayo? Diba hindi? Friend, mali yung mga sinasabi nilang masama ang ugali ng mga madrasta. Oo, meron naman sigurong ilan, pero hindi naman lahat. Tulad ng tita mo. Kung masama ang ugali niya, nako, sinumbong ka na sa tatay mo.
Mahal, kumusta naman kayo ng anak ko dito sa bahay?
Si Jen? Mabait siya, mahal. Ayos naman yung pakikitungo niya sa akin.
Natutuwa naman ako pag ganon. Sabi ko naman sa'yo, mabait yung anak ko.
Mukhang tama nga si Rose. Mabait nga si Tita Ruby. Dahil kung katulad siya ng ibang madrasta, sana sinabi niya ng totoo kay tatay na hindi naging maganda ang pakikitungo ko sa kanya.
Alam mong mahal kita, kaya mahal ko din ang anak mo. Handa akong maghintay kung kailan niya ako matatanggap bilang nanay niya. Ramdam ko siya. Tulad ko. Ganyan din ako nung bagong dating sa bahay namin, yung madrasta ko. Pero mabait pala siya.
Kaya pala mabait si Tita Ruby. Nagkaroon din pala siya ng madrasta. Nakakahiya yung inasal ko sa kanya.
Huwag kang mag-alala, mahal. Papasaan pa magiging maayos din ang lahat.
Sana nga, mahal.
Tay, mano po. Nay, mano po.
Narinig mo yun, mahal?
Oo, mahal. Ibig sabihin ba, anak?
Opo, Tay. Pasensya na po kayo, Nanay Ruby, kung niiwasan ko po kayo. Natakot lang po kasi ako na baka...
Na baka masama yung ugali ko tulad ng ibang madrasta? Alam mo, anak, tulad mo, naranasan ko din ang magkaroon ng madrasta. Pareho tayo. Akala ko noon, masama din ugali ng naging pangalawang nanay ko. Mali pala ako. Dahil hindi lahat ng madrasta ay masama ang ugali. Mali na maipamulat ng mga nakakatanda sa mga bata na masama yung ugali ng mga madrasta.
Natutuwa ako. Dahil naiintindihan mo ngayon ang lahat, anak.
Nagkwento din po kasi sa akin si Rose na may madrasta din po pala siya. Kaya pasensya na po, Tay. Lalo na po sa inyo, Nay.
Ngayon, matatawag na isang pamilya tayo.